Mga kairing, for today's video, usapang Diwata naman tayo, no? Bisaya na lang kayo tayo nito. Magtatagalog na naman tayo nito, kay hirap-hirap ba ay. So, usapang Diwata, mga kairing, no? <clears throat> Excuse me po. Kasi ngayon, napansin natin na parang nagsisimangot na si Diwata tuwing may nagpapipicture sa kanya. O di kaya parang hindi na siya gaanong ngumingiti tuwing may madami siyang bisita na gustong magpa, mag-interview sa kanya, no? For me kasi, as a tao lang naman tayo, hindi tayo perpekto, no? Marami tayong pagkakamali sa buhay at napapagod din tayo. At usapang napagod, siguro kasi si Diwata, hindi naman siya talaga for the vlogging. Hindi siya nagsisimula na gusto niyang mag-vlog. Ang kanyang narating ngayon dahil sa kanyang pagtitinda ng parisan, o di ba? Pero nandun na tayo sa humikat siya dahil sa mga nag nag-upload tungkol sa kanyang pares, tungkol sa kanyang tinda, tungkol sa kanya as Diwata, di ba? Doon siya nakilala. Pero yun nga, tulad nga ng sabi niya, tao lang siya. Napapagod din siya. Dapat gawin niya muna yung negosyo niya. Mag-focus muna siya doon ba, nung mga negosyo niya, magluluto, mag-asikaso ng pagkain kasi ang dami nakapila. Kaysa naman uunahin muna niya yung picture-picture or something like that, something like this, di ba? Sana intindihin rin natin na napapagod din siya, nape-pressure din siya. Kasi tao lang siya eh, kung artista nga, di ba? Kung artista nga na walang ibang ginawa kundi mag-smile. Minsan yung iba nagsimangot pa nga, eh si Diwata pa, may inaasikaso siya, minsan nagkakashier siya. Nagluluto minsan, nag-aasikaso sa mga stock kung dumating na ba, nag-aasikaso sa mga bagay-bagay tungkol dun sa pagkain na tinitinda niya. Kaya nape-pressure din siya, napapagod din. Sana bigyan natin ng chance or di kaya intindihin natin minsan na hindi sa lahat ng pagkakataon maganda yung mood niya, lalo na pag pagod siya, di ba? Hindi yung bigla lang tayong susulpot. Sabi, pa-picture naman, ganito, ganyan. Kahit busy siya, or masama yung pakiramdam niya, or napapagod siya, kailangan niya talagang kumilos para entertainin ka, di ba? Intindihin din natin na tao lang siya, napapagod din, no? Tsaka, yung mga ano naman, gustong magpa-picture, gustong mag-interview, sana konting respeto. Pag oras kailangan ni Diwata ng space, magpahinga or time, magpahinga siya or ano ba, magmuni-muni, bigyan muna natin ng konting time. Huwag naman yung ura-urada. Pa-picture, pa-interview, pa, paano naman, pa-shout out, pa-bati, pa ganito, di ba? Tao lang din siya. So, kaya huwag natin agad husgahan, no? Oh, nandun na tayo sa point na talagang sumikat siya dahil sa mga influencer na nagpunta, ina-upload, nagbibideo, nag-interview sa kanya, pinasikat yung parisan niya. Diba? Nandun na tayo. Pero sana bigyan naman natin ng Konti, konti namang, konti-konti namang pahinga yung tao. 'Di ba? Kasi kagigising pala niya, wala na, nandun na agad. Oh, Diwata, pa picture, oh, Diwata, pa shout out, oh, Diwata, pa, pa autograph, oh, Diwata, pa ano naman. Oh, 'di ba? Kagigising lang yung tao. Galing pahinga, pagod. Kailangan pa niyang mag-refresh sa sarili niya para gawin yung mga bagay na dapat niyang gawin. Tapos kung tayo naman, tayo lang naman yung nangistorbo sa kanya. Tayo pa yung ano, talagang, anong tawag dito? Tayo pa yung nagrereklamo. <laughs> Tayo nagre-request sa kanya na pangitiin siya. Tapos nagrereklamo pa tayo kung hindi niya kayang ngumiti. Ha? O ba naman? Di ba? Kaya please lang naman, bigyan natin siya ng pagkakataon, no? Kasi negosyo kasi yung inaasikaso. Ano na tayo, negosyante ka, kailangan mong makisama. Pero tao nga lang siya, napapagod din. Di ba? Yung ang dami niyang iniisip. Kung kunyari sa susunod na bukas, ito yung mga stock, bibili namin, ito yung lulutuin, ganito kadami, ganito kaano, kailangan ito yung mangyayari. Tapos bigla kang susulpot, ay nag-iisip siya, kunyari, pa-picture, pa-shoutout. Siyempre talagang sisimangot yan. <laughs> Kasi napapagod din yung tao. Kaya sana, bigyan natin ng respeto naman yung tao, di ba? Huwag tayo basta-basta susulpot na pa-picture, di ba? Sa dami niyang ginagawa sa buhay, huwag mo i-expect one hundred percent na i-entertain ka, di ba? O, nandun na tayo sa bakit pag magsikat, ini-entertain niya, may regalo. <laughs> Di natin alam kung anong sagot niya doon. <laughs> Diba? Pero sana, bigyan natin siya ng respeto. Konti yung respeto man lang na napapagod din yung tao. Kung may nasabi man siyang hindi maganda, ay pagbigyan nyo na. Kasi nga, tao lang din nagkakamali, di ba? Pero hindi ko nakikitang masama yung ginawa niya ngayon. Siguro, inaano niya muna na may, may gagawin din ako, may buhay din akong dapat asikasuhin, may negosyo akong dapat asikasuhin. Kung pupunta lang kayo dito para shoutout, shoutout, para picture, picture, hintayin niyo muna sana na matapos siya, di ba? Yung may time naman siya, yung maasikaso naman niya yung mga bagay na gusto niya asikasuhin, di ba? Kasi kawawa rin naman yung tao. Tao lang siya, isa lang yung katawan niya, no? Kaya dapat pagbigyan naman natin, ha? Huwag kayong demanding.